Yan o, mga amigo. Ito yung sitwasyon ngayon dito sa amin. Hindi man tayo tuluyan naapektuhan ng bagyo, ng hangin, ng bagyong Tino. Tino yata yung pangalan ng bagyo. Pero yung ulan mga amigo ngayon lang siya nagkaroon ng kaunting liang. Pero mamaya bibira na naman yan. Bali, 24 hours na mga amigo dito na laging malakas ang ulan. Yun, akyatin muna natin yung ating bangka. Titingnan natin baka marami ng tubig. Para namang malutang, malutang lang siya pero eh baka abot na yung makina. Mas maganda na yung nalilimasan. Yun. Akyatin ko muna mga amigo. Mga halbot lang tayo ng trolley dito. Maliit pa naman. Yan, bisitahin muna natin yung ating bangka. Ang daming tambay mga amigo at saka sa tingin ko, yun, may mga ilang bangka mga amigo pala na ano, tumago sila sa ilog siguro dahil dumalang, ayan oh. Wala namang makakalaot ngayon dahil hindi kaya at saka pilitin man nila, hindi rin naman sila papayagan ng Coast Guard na makaalis. Yun. Gawa ng yan ay kahit nga walang bagyo, nakadepende pa rin sa lakas ng amihan mga amigo. Pag nagbigay ng gale warning, hindi na sila papaalisin. Yun, akyatin muna natin yung ating bangka. Saan sila tumali? Wow! Pag inaabot tayo dyan, ako. Nakatubo pala mga amigo yung alon. Kailangan timing. Da! Mababangga pa kayo ha? Eh. Akyatin lang natin mga amigo, titignan natin baka ito ay marami ng tubig.
Titingnan lang natin mga amigo at baka maraming limasin. Ayan oh. Wala naman tong tilas mga amigo, kaya lang pag maulan, yung tubig na dito pumapasok, diretso yan sa kasko. Pag dito galing halimbawa, kunyari galing dito. Gawa ng ito ay walang butas sa papuntang labas, ang butas nito pa ilalim pa rin. Gawa ng mababa ang level nito sa tubig. Titingnan ko muna. Bago natin limasin, ating bibisitahin kasi hindi natin alam kung hanggang saan tubig. Aro, yun na nga oh. Mabuti naman mga amigo. Marami na nga pero buti naman hindi abot ang starter. Mataas pa. Oh. Galing dito sa trapal, hindi ko na itali mga amigo ay. Para yung tapon doon sa labas sana. Buti na lang mga amigo yung bagyong Tino lihis dito sa amin. Sa may dyan dumaan sa may ano, sa may Leyte, sa may Isabelite. Tawid ng Negros, Cebu. Yan, papunta siya ng ano, ngayon yata sa kasalukuyan patawid naman siya ng ano ng Palawan, sa may parte ng Palawan mga amigo. Coron. Yun, ingat na lang sa mga taga riyan mga amigo. Dahil yung bagyo ay hindi natin pwedeng baliwalain, at dito sa amin hindi kami abot ng diameter or sirkulasyon ng bagyo, pero ano na, 24 hours na laging malakas ang ulan. O, ngayon lang ito medyo tumila, pero sa tingin ko pangsamantala pa lang yung hinto ng ulan, hindi pa rin talaga tuluyan titigil, gawa ng ganun pa rin naman, madilim pa rin ang paligid. Yan ang sitwasyon namin ngayon dito mga amigo, kaya mga bangka o tambay. May mga ibang bangka na medyo dala na rin mga amigo. Masyado nang naging advance sila. Nagsipagtago na ng ilog yung iba. Kasi yun nga naman, yung biglang pagbabago ng panahon. Ito pala ang ating tali, luag. Ayan o. Ano ko? Ay, problema.
Yun lang ang problema natin mga amigo. Pumasok na sa hélice. Sige, mamaya ko na alisin. Agoy na lang. Gawa ng may tumaling bangka mga amigo dito ay. Naluwagan siya. Yan na mga amigo. Makakapag. Ganito na lang yan para matanggal. Sumabit na sa hélice ay. Sumabit na sa hélice. Habuguhin natin ang tali. Uy. Chicago pa. Ha? Yun. Sumabit pang biwas.
Yun. Tatali natin to para hindi pasok sa loob yung tapon ng tubig. Yan, para ang tapon ng tubig dito sa labas. Kung sakali. Yan, tuyo na. Wala na tubig.
Ayun mga amigo, pag hindi na bago yung weather, halos kalahating buwan. Yung pinakalas na nakikita natin sa windy, wala pa rin lantap. May lantap siya dalawang araw, isang araw, tapos lakas uli, ay hindi kakayanin ng bangka. Gawa ng pagtakbo pa lang yung takbo pa lang nila palaot mga amigo, yung mga halos pinakamatabing nilalautan nitong mga ganito kalalaking bangka, ano na yan. Inaabot na sila ng inaabot na ng yan, pinakamalapit na yun mga amigo, 24 hours ang inaabot. Kaya ano, kaya alanganin. Mahaba ang tambay, medyo maano ngayon ang hangin mga amigo, ang amihan, malupit. Yun. Pinalapitan natin mga amigo at nang para ang tawag dyan. Yun. Yun, bababa na tayo mga amigo. Simpuhin pa naman yung dagat. Pag kanina muntik na ako nang abutan ng alon. Bigla-bigla lang nabukol. Timing-timing lang mga amigo at baka tayo matimingan.
Wow. Yun. Lusot na. Naunahan na tayo mga amigo sa taasan ah. Dito natin sa kabila. Yun mga amigo. Naglimas lang tayo sa ating bangka at oh, nakabalik na tayo sa tabi. Yun. Doon sa mga dadaanan pa ng bagyong Tino mga amigo, ingat-ingat na lang dyan sa inyo. Sa may gawin ng Palawan. O, Coron Palawan, dyan sa huling lalandfall bago siya lalabas ng Pilipinas. Yun, buti na lang mga amigo, lumihis dito sa amin. Pero at saka ang mas pinakamabuti doon mga amigo, yung unang pinakita na magiging lakas niya, hindi na ganun siya kalakas. At dahil kung natuloy yun, yung unang pinakita doon sa bagyo na yun mga amigo, aabot ng 300 ng bugso, parang malayo lang ang datingan na yun. Buti na lang mga amigo, nabago yung weather, dahil kung di nabago, yung dadaanan ng bagyo, kawawa naman. Ayun mga amigo, abang-abang lang ulit sa susunod nating upload.